Sa gulong guys, o tingnan nyo kung anong gagawin niya dyan sa gulong na yan. Sa atin ay tinatapon na yan. Dahil wala naman tayong ang ibang paggagamitan. Pero sa kanila guys, so tingnan nyo. Pwede pa pala natin mapakinabangan yung mga ganito guys na mga bagay na mga patapon na. So ayan guys, tingnan nyo dahil ang gagawin niya dyan guys ay gagawa siya ng upuan na gawa sa kahoy at sa kayang gulong ng sasakyan guys. So ayan, sinusukat niya niya. Dahil yan ay bubutasan niya yan guys at dyan niya ilalagay yung mga ano, yung 4x4 na kahoy guys na magiging pundasyon ng gagawin niyang upuan. So ayan guys, oh. Ay iskrunan niya. Ayan oh. So ang galing guys, oh. So ayan, nilalagay na niya yung sandalan. So ayan, nagkurtina siyang ano, upuan guys. So upuan na talaga yan. So maganda talaga yung idea niya guys sa paggawa dahil talagang napakagandang upuan yung nagawa niya guys. So ayan oh, kita niyo naman guys. Matibay. Matibay yan pagkagawa niya guys. So yung mga gustong gumaya nito guys sa ginawa niya, paggawa ng ganitong upuan, ay pwede nyong gayahin yung ginawa niya guys. So yung mga ganito guys, eh, marami tayong matututunan. No? Ang